Daming nagtatanong, nakakatikim na ba daw ako ng pagka-failure o pagkalugi sa project? Siyempre naman, no? Walang kontraktor na hindi dumanas ng ganito. Bale, itong video na to, ito yung pinakaunang project ko, mga kamukil, na pinakauna ko rin natikman na pagkalusing. Almost nasa 70,000 yung losing ko, mga kamukil. So, ang kontrata ko dito, mga kamukil, is porsyentuhan. Magbabase yung aming porsyento sa kabuuang gastos nitong bahay na to, nitong project na to. Nagsimula ang construction, mga kamukil, okay naman hanggang sa mga lahati, hanggang sa malapit nang matapos. Dumating yung point, mga kamukil, na pintuan at saka ilaw, toilet bowl na ikakabit namin. Doon siya nagsimulang mag-question. Hindi niya daw kaya o hindi niya pwedeng isali yung porsyentuhan sa mga pintuan, toilet bowl at mga ilaw kasi sobrang mahal daw ng mababayaran niyang labor, no? Hindi man daw kami yung gumagawa, ikakabit lang daw namin, bakit ganun yung labor na hiningi namin? Sabi ko sa kanya, "Sir, nasa kontrata na yun. Dapat sana nung una sana, nag-complain ka sa akin ng ganun, no? Nagtanong ka para maiwasan natin yung ganitong pangyayari. Nakakontrata na yan." So yung pinakaano niya sa akin, iba na lang daw yung ipapakabit niya. Makakakita naman daw siya ng may mas mura pa. Sabi ko, "Sir, napakalaking ano din yan sa amin, no? Napakalaking insulto. Kami yung naghihirap mula umpisa hanggang nabubungan, hanggang ngayon malinong na maayos, magaan na lang yung trabaho namin. Iba na yung titira. Insulto po yan para sa amin," sabi ko sa kanya. So, sabi niya, "Hindi naman kayo gumagawa. Kayo lang yung magkakabit." So sabi ko naman sa kanya, sagot ko sa kanya, yung mga simento, bubong, mga tiles, hollow blocks, hindi po kami yung gumagawa dyan, sir. Kami lang po yung nagtratrabaho. Kami lang po yung nagpupurma. So ano yung pinagkaiba doon? No? Napurma yung bahay mo, halos lahat. Ako yung nagtatrabaho. Kaya, mga kamukil, hindi na kami nagkaintindihan. So minabuti kong ako na lang yung umintindi dahil ayaw niya ako intindihin. So yun yung panahon, mga kamukil, nagkaroon ako ng short sa project ko, itong project na to. Bagkus, hindi ko naman yun inaano, no? So bagkus malaking tulong yun sa akin na naging lesson learned ng ganitong klaseng paniningil ng labor ay hindi po maganda para sa ating mga kontraktor. So sa mga kontraktor dan, bago pumataw ng labor, magbigay ng labor sa ating mga kliyente, mag-isip-isip talaga ng mabuti. Mga kliyente din, huwag basta-basta lang tumanggap, kailangan magtanong kung may mga kagustuhan kayong itanong para bago magsimula ang construction, maayos na lahat. So yan lang po yung aking mapapayo, mga kamukil, sa lahat ng mga mangungontrata at sa mga kliyente magpapagawa ng bahay. Thank you!